Hating gabi nang makunan ng lalaking ito ang isang babae sa likod ng pinto ng kanilang bahay, ngunit ng mga oras na ito ang lalaking kumukuha ng video ay nagtaka sapagkat hindi ito gumagalaw. Labis naman ang takot na naramdaman ng lalaking ito ng mga sandaling ito. Ito ay dahil bigla na lamang niyang nakita na mag-isang gumalaw ang bote ng soft drink na walang laman. Ang lalaki naman na ito ay labis ang pagtataka nang bigla na lamang niyang narinig ang malalakas na kalabog sa loob ng kanyang bahay, kaya't agad niya itong binaba at kanyang kinuhanan ng video, ngunit ng mga oras na ito ay bigla niya na lamang nakita ang kanyang mga upuan na nakatumba.
Oh.
Nakunan naman ng CCTV ang isang lalaki na tila ba ay may kinakausap nang ito ay napahinto sa isang daan, ngunit ang nakakapagtaka rito, ay mapapansin natin sa video na ito ay wala naman siyang kausap na tao.